Sa mga taga-barangay one two nine, sabihan nyo na yung chairman nyo, sumuko na. Sino man na may kamag-anak sa chairman, chairman ninyo, pakisabihan nyo, hinahanap siya ng pamahalaang lungsod ng Maynila.
Mga kababayan, grabeng eksena to.
Tama to. Kayo mga taga-barangay, sabihin nyo sa chairman nyo, si Chairman Briggs John Rolly Reyes, Kagawad Alpi Lacson, Romualdo Reyes.
Yorme, sinugod mismo si chairman sa barangay nito.
Mga halal kayo ng bayan, pasimuno kayo sa sugal. Wala kayong patawad. Aaraw-arawin namin kayo dito. Hanggat hindi kayo nagpapaliwanag sa pamahalaang lungsod ng Maynila.
Sa anong kadahilanan? Tara, panoorin natin ang buong video mga kababayan.
Naturingang halal kayo ng bayan at nagdala pa kayo ng problema sa Maynila. Magandang araw sa inyo mga taga-barangay one two nine. Makikiraan lang ho kami. Sabihan nyo na yung chairman nyo, sumuko na. Sa mga taga-barangay one two nine, mga taga-barangay one two nine, kung sino man na may kamag-anak sa chairman, chairman ninyo, pakisabihan nyo, hinahanap siya ng pamahalaang lungsod ng Maynila. Chairman Briggs John Rolly Reyes, Kagawad Alpi Lacson, Kagawad Romualdo, Romualdo Reyes, John Crisos, John Chris Domingo. Kung meron kayong alam kung nasaan ang barangay chairman nyo, sabihin nyo, hinahanap na sila ng lungsod ng Maynila. Kayo dyan mga nasa barangay, sabihin nyo sa chairman nyo,
Ito, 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 tama. Ito, ito.
Kagawad John Chris Domingo, hinahanap kayo ng pamahalaang lungsod ng Maynila. Gusto ko lang malaman ninyo na binibigyan namin kayo ng pagkakataon magpaliwanag sa pamahalaang lungsod ng Maynila. Aaraw-arawin namin kayo dito. Sa mga magkakapitbahay, ang inyong chairman na si Briggs John Rolly Reyes, hinahanap ng pamahalaang lungsod ng Maynila. Sila ang mga bida sa sabong dito sa North Cemetery na pag-aari ng pamahalaang lungsod ng Maynila. Ito po ang alkalde ng lungsod ng Maynila, nakikiusap sa inyo.
Kung meron kayong impormasyon sa inyong chairman, kung kamag-anak niyo si chairman, kamag-anak niyo si Kagawad Alfie Lacson, Romualdo Reyes, John Chris Domingo, sabihan niyo na sila na kusa ng loob na magpaliwanag sa pamahalaang lungsod ng Maynila. Ito ang alkalde ng lungsod ng Maynila, pumapasyal sa inyo, buong kababaang loob. Isuko nyo na lang si chairman, si Kagawad, lahat kayo. Binibigyan ko kayo ng pagkakataon. Kami nananawagan at nakikisuyo sa inyo. Huwag na tayo magkahiyaan pa. Mga halal kayo ng bayan, pasimuno kayo sa sugal. Wala kayong patawad kahit na Semana Santa, Biyernes Santo. Aaraw-arawin namin kayo dito. Hanggat hindi kayo nagpapaliwanag sa pamahalaang lungsod ng Maynila. Mga halal kayo ng bayan, mukha kayong hangal. Sa mga kamag-anak, si Chairman Briggs John Rolly Reyes, tulungan niyo na ang pamahalaang lungsod ng Maynila. Sa Kagawad Alfie Lacson, binibigyan namin kayo ng pagkakataon na makapagpaliwanag sa mata ng batas. Huwag na kayo magtago sa Pangasinan. Hindi namin kayo titigilan. Hindi kayo dapat pamarisan. Nakakahiya kayo sa mga kapitbahay ninyo. Sa sobrang kahihiyan ninyo, sa Maynila nyo pag ginawa yung kagaguhan ninyo. Let's go. Sana naman nagkakaintindihan tayo ng inyong lingkod ay buong kababaang loob nagpunta rito upang diplomasyahin kayo. Binibigyan ko kayo ng forty-eight hours. Harapin ninyo ang inyong kasalanan. Kasalanan sa taong Maynila. Sa mga taga Maynila, meron kayong dapat ipaliwanag. Wala kayong patawad kahit Biyernes Santo, ang kakati ng kamay ninyo. Naturingang halal kayo ng bayan na dapat ninyong inaasikaso ang mga kabarangay ninyo. Nagdala pa kayo ng problema sa Maynila.
Sana nagkakaliwanagan tayo. Uulitin ko, pasensya na kayo mga kabarangay one two nine dito sa Caloocan. Hindi namin nais magambala ang inyong oras, pero napakawalang yan ng chairman ninyo. Sabihin nyo sa kanya, sumuko na siya, magpaliwanag sa lungsod ng Maynila. Hindi namin ito tolerate ang kawalangyaan ng inyong barangay chairman, kagawad. Sa mga kamag-anak ni Chairman Briggs John Rolly Reyes, kamag-anak ni Alfie Lacson, kamag-anak ni Romualdo Reyes, kamag-anak ni John Chris Domingo, binibigyan ko kayo ng forty-eight hours. Sumuko kayo sa pamahalaang lungsod ng Maynila, magpaliwanag kayo sa mga taga-lungsod ng Maynila, bakit kayo nagsabong sa loob ng sementeryo Biyernes Santo, Biyernes Santo. Sinasabihan ko kayo mga kapitbahay namin dito sa Caloocan, sabihin ninyo sa inyong chairman, sumuko na siya. Kay Kagawad Alfie Lacson, sa mga pamilya nito, kay Kagawad Romualdo Reyes, Kagawad John Chris Domingo, binibigyan namin kayo ng forty-eight hours para magpaliwanag sa pamahalaang lungsod ng Maynila. Sila po ang mga nagsugal, nagsabong Biyernes Santo sa loob ng sementeryo. Ang inyong chairman. Dikit mo nga ako doon sa yung, yung may pader kung saan mismo sila nagsugal. Ikot tayo. Punta mo ako dyan sa kanto. Mukhang barangay nila yan. Sa mga tanod ng Barangay one two nine, sabihan ninyo ang chairman ninyo na si Chairman Briggs John Rolly Reyes, pinagpapaliwanag siya ng pamahalaang lungsod ng Maynila, si Kagawad Alfie Lacson, Kagawad Romualdo Reyes, Kagawad John Chris Domingo. Hinihikayat namin kayo na magpaliwanag sa pamahalaang lungsod ng Maynila bakit kayo nagsabong Biyernes Santo sa loob ng sementeryo. Mga halal pa naman kayo ng bayan.
Kami nagpunta rito para diplomasyahin kayo at bigyan kayo ng pagkakataon na makapagpaliwanag. Sa mga barangay na nakikinig na nandito, mga kapitbahay, ito po ang inyong lingkod, ang alkalde ng kabilang lungsod, Isko Moreno, nananawagan sa inyo. Bigyan nyo kami ng pagkakataon na ipaliwanag namin sa mga tagalungsod ng Maynila bakit ang barangay chairman ng Barangay one two nine Caloocan ay pasimuno sa sugalan sa loob ng sementeryo ng Maynila. Yan ang barangay chairman ninyo, Briggs John Rolly Reyes, Alfie Lacson, Romualdo Reyes, John Chris Domingo. Sabihin nyo sa kanila kahit magtago pa sila sa Pangasinan, hahanapin sila ng batas. Kailangan nila magpaliwanag sa mga tagalungsod ng Maynila.
Ito yung likod ng ano, ng likod ng sementeryo.
Sige. Pasensya na kayo sa abala. Ninanais lang namin mabigyan ng kapanatagan ng mga tagalungsod ng Maynila sa kagagawa ng inyong barangay chairman at tatlong kagawad, mga hangal ng bayan. Sige, pasok mo yan. Magandang araw mga kapitbahay namin sa Caloocan. Pasensya na kayo sa abala. Hindi namin ninanais na maistorbo ang tanghali ninyo, pero nananawagan kami sa inyong barangay chairman. Barangay Chairman Briggs John Rolly Reyes, Kagawad Alfie Lacson, Kagawad Romualdo Reyes, Kagawad John Chris Domingo. Ang inyong chairman ang namuno sa sabungan sa loob ng North Cemetery, Biyernes Santo. Kaya kami nandito upang buong kababaang loob nakikisuyo sa inyo. Kung meron kayong impormasyon, ipagbigay nyo lang sa, ala, sa pamahalaang lungsod ng Maynila. Sa mga kamag-anak ni Kagawad Reyes, Kagawad Domingo, Kagawad Lacson, I love you also. Umasa kayo na hindi namin papayagan na maging walangya ang inyong chairman na gagawin pa sa lungsod ng Maynila ang kahayupan nila magsugal, magpasabog Biyernes Santo. Mga talipandas, hindi kami titigil, araw-arawin namin kayo dito hanggat hindi namin nakakamit ang pagpapaliwanag ni Chairman Briggs John Rolly Reyes, Kagawad Alfie Lacson, Kagawad Romualdo Reyes, Kagawad John Chris Domingo. Sabihin nyo sa kanila, wag na sila magtago sa Pangasinan.
Kahit saan pa sila magtago sa buong Pilipinas, hindi kami titigil hanggat hindi napapaliwanagan ang mga tagalungsod ng Maynila na kung bakit may nagsusugal, may nagsasabong Biyernes Santo sa loob ng sementeryo na inapakapaka ng puntod ng mga nahimlay ng mga kababayan namin. Pasensya na kayo sa abala. Wala kaming intensyon mang istorbo ng inyong komunidad. Ito lang ang dahilan namin upang makamit namin ang tamang pagpapaliwanag sa aming mga kababayan sa lungsod ng Maynila. Magandang araw sa inyo. Social distancing. Social distancing. Liwaliwalay. I love you also. Nay, ang ganda ng upo mo dyan. I love you. Lolo. Hi, sexy, nakapula. Uh, pasensya na kayo sa abala.
Kulay gray yung bahay nung ano, nung Cabron.
Sige.
Tagusan sa likodan natin.
O ikaw, Cabron. Bilang na rin ang araw mo, sumuko ka na, Cabron. Cabron ka talaga, pangalan mo pa lang, Cabron ka na. Mga taga-Caloocan, pasensya na kayo, kami dumadaan lamang at buong kababaang loob nakikiusap kay Chairman Briggs John Reyes. Magpaliwanag kayo sa pamahalaang lungsod ng Maynila. Sarap ng upo mo dyan, brother. I love you also. Pasensya na kayo ma sa abala. Kailangan lang namin pagpaliwanagin ang inyong chairman, Chairman Briggs John Rolly Reyes, Chairman Alfie Lacson, Kagawad Alfie Lacson, Kagawad Romualdo Reyes, Kagawad John Chris Domingo. Sila po ang mga pasimuno sa sugalan kahapon, Biyernes Santo, sabungan sa loob ng sementeryo. Sabihan niyo sila na sumukot magpaliwanag sa pamahalaang lungsod ng Maynila. Thank you, sir! Thank you rin. Social distancing, please. Pasensya na sa abala. Thank you, sarap na kain mo ha. Magandang araw sa inyo. Nananawagan kami na pasukuin nyo na si Chairman John Briggs, Rolly Reyes, Kagawad Alfie Lacson, Romualdo Reyes, Kagawad John Chris Domingo. Sila ang mga pasimuno sa sabong sa loob ng, South, ng North Cemetery. Sa Maynila nila ginawa ang kawalangyaan nila. Kaya hinihingi namin ang kanilang kapaliwanagan. Nakikisuyo ako sa inyo, ito ang inyong lingkod, ang alkalde ng kabilang lungsod, ng lungsod ng Maynila. Nananawagan sa inyo. Aaraw-arawin namin kayo rito, Chairman, Kagawad. Magsasawa kayo hanggat hindi kayo nagpapaliwanag sa lungsod ng Maynila bakit kayo nagsabong Biyernes Santo sa loob ng North Cemetery. Ikaw, Cabron, alam na namin kung nasaan ka. Sumuko ka na rin.
Pasensya na po kayo, mga taga Barangay one two nine Caloocan City. Nananawagan kami sa inyong chairman, Chairman Briggs John Rolly Reyes ng Barangay one two nine, Kagawad Alpi Lacson, Romaldo Reyes, John Chris Domingo. Sila po ang mga pasimuno sa sabungan sa North Cemetery. Hinahanap po sila ng pamahalaang lungsod. Makisuyo lang. O social distancing. Iwawalay, iwawalay. I love you also. Sa mga taga-barangay one two nine Caloocan, nananawagan kami na pasukuin niyo na ang inyong chairman sa lungsod ng Maynila, Briggs John Rolly Reyes, Alpi Lacson, Kagawad, Kagawad Reyes, Kagawad Domingo. Sila mga pasimuno ng sabungan sa loob ng North Cemetery. Kailangan nila magpaliwanag sa mga tagalungsod ng Maynila. I love you. I love you also. I love you.
Illegal sabong sa gitna ng sementeryo? Isipin nyo naman yun, sagrado ang lugar pero ginawa pang pasugalan. Hindi lang illegal, hindi lang disrespetoso, talagang delikado pa sa komunidad dahil nung panahon na yan mga kababayan ay pandemic pa. Kaya nang makarating kay Yorme ang report, nag-init talaga ang ulo niya. Pumunta siya mismo sa barangay office para pasukuin dapat ang chairman. Pero boom! Walang tao, walang opisyal, walang nagpapakita. Kaya sabi ni Yorme, "O ayan ha, nagtatago na naman kayo." May info si Mayor Isko na nasa Pangasinan daw ito nagtatago. At dahil ayaw lumutang sa investigasyon, nag-ikot si Yorme sa mismong barangay gamit ang megaphone. Grabe mga kababayan, si Yorme naglalakad sa kalsada, sumisigaw at tinatawag ang chairman. "Chairman, labas! Nagtatago ka sa batas! Huwag kang magtago sa taong bayan!" At hindi lang basta pagtawag, talagang sinabi ni Yorme ang sala nito sa harap ng mga kababayan niya sa barangay. Dito na pumasok ang pinakamatinding moment sa video. Yorme, hawak ang megaphone, kinakausap ang mga tao sa barangay. "Kayo ang pinagtatrabahuhan nito, tapos illegal sabong pa ang ginawa, sa sementeryo pa, nakakahiya!"
Ramdam mo, hinihiya niya ang chairman hindi para manira, kundi para ipakita na hindi uubra ang kasinungalingan at pagtatakbo sa batas. Mga kababayan, itong ginawa ni Yorme matapang, diretso, walang paligoy-ligoy. Pero to be fair, mataas din ang risk nito. Public shaming is a strong move. Pero bakit kaya ganun katapang ang galaw ni Yorme? Kasi illegal gambling plus public office equals mas malaking pananagutan. Isipin nyo, kung ang mismong chairman ang lumalabag, paano pa aasenso ang barangay? Sa totoo lang, desperado na talaga ang lungsod noon na tapusin ang korupsyon, sugal at kung ano-ano pang abuso. Kaya si Yorme hindi nag-atubili, sinugod, hinanap, ipinaalala sa barangay, hindi kayo alipin ng chairman, trabaho nila kayong pagsilbihan. Kaya mga kababayan, sana maging paalala ito sa lahat ng opisyal. Kapag umabuso ka, panigurado may kakalagyan ka. Ako nga po pala ang Kuya Jay nyo na palaging nagpapaalala sa inyo na dapat alam mo to.